Magandang araw mga kaibigan. Ngayon ay bibigyan ko kayo ng balita tungkol sa pinakamainit na usap-usapan sa showbiz ngayon. Alam niyo ba na si Sharon Cuneta ay napaiyak habang nasa rehearsal para sa kanyang reunion concert kasama ang dating asawa na si Gabby Concepcion? Oo mga kaibigan, totoo po yan. Ayon sa mga nakasaksi at sa video na ibinahagi ni Shawie sa social media na, ay makikitang biglang naluha nang marinig niya ang sigaw ng kanyang anak na si K C Concepcion na "Mama" mula sa audience. Agad daw niyang hinanap ang kanyang anak at nakita niya itong nakangiti at nagpapalakpak. Hindi na nakapagpigil pa si K C at pinuntahan ang ina at niyakap ito ng mahigpit. Naramdaman din niya ang pagyakap ni Gabby sa kanilang dalawa at doon na siya tuluyang napaiyak. Ang eksena ay napaka-touching at napaka-sweet mga kaibigan. Hindi maikakaila na si Sharon ay isang mapagmahal na ina at sa dating asawa. Narito at ating panoorin ang kabuuan ng video.
Okay ka lang sabi. Okay ka lang sabi.
Ayan na nga. Ang kanyang concert kasama si Gabby ay pinamagatang Dear Heart at ginanap noong October twenty-seven sa S M Mall of Asia Arena. Ito ay ang kanilang unang collaborative performance simula nang maghiwalay sila noong eighties. Ang concert na ito ay nagbigay ng nostalgia at kilig sa mga fans nila. Ayan, ito po si Trendz Network, nagpapaalam at nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli mga kaibigan.